Alden Richards at Maine Mendoza, nabuko nga ba ang ginagawang pagsasama? Kumakalat nga ngayon sa internet ang resibo ng ginagawang pagsasama ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards ng pribado. Ayon na rin kasi ito sa mga past interview ni Maine Mendoza at Alden Richards na nagpapatunay na magkasama nga talaga ang dalawa, ngunit ito ay pribado lamang. Ayon kay Tanya Markova, nakikita ko ang mga interview na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards dito sa mga vlogger ay talagang makikita mo na nagkakatugma-tugma ang mga sinasabi nilang dalawa. Isa na rito ang ginawang interview kay Alden Richards na nagpapatunay na dati pa lamang ay in love na ito kay Maine Mendoza at sinusuportahan naman ito ang interview din kay Maine Mendoza at lalong-lalo na sa mga vloggers na nagsasabi at nagpapatunay tungkol sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Tama nga yan sinabi ni Tanya, hanggang ngayon nga hindi pa rin makapagbigay ng impormasyon na totoo ang mga Armain at ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talaga lamang na nagpapatunay ito na hindi man lang sila makalabas ng ebidensya na wala talagang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit, pag tinanong mo naman ang buong AlDub Nation, nakilala na si Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang ay makikita mo talaga ang dami ng kanilang mga resibo na talagang nagpapatunay sa tunay nilang relasyon. Hindi lang ngayon, dahil ito ay nasa internet na. Kung talagang magre-research lang ng mabuti ang mga bashers at Armin ay makikita nila ito. Hindi na magbubulag-bulagan sa totoong mga nangyayari.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!